Ayun mga idol, welcome back to my channel. Long time no see, medyo napalayo ang takbo ni Chef Boy dahil galing ako ng Davao. Kaya kahit na matagal tayo di nagkita, tuloy-tuloy pa tayo magluluto. Kaya today magluluto ako ng imas, masiramon, pigar-pigar ng mga Pangasinense. At nagugutom naman itong belly ko. Kaya, let's do this! Ayun mga lakaynoy, meron tayong 1 kilo ng laman ng baka. Hugasan lang natin yan para malinis. Bago natin tanggalan yung mga, yan, yung mga kulapot. Ayan, okay na yan mga lakaynoy, malinis na yan. Pakita ko lang mga lakaynoy, mga kailangan natin sa pagluluto ng pigar-pigar. Meron tayo ditong sibuyas na puti, ground black pepper, salt, mantika, repolyo, at syempre yung karne ng baka. Kung mapapansin nyo mga lakaynoy, hindi ako gagamit ng toyo at saka oyster sauce. Simpleng panimpla lang yung gagamitin ko. So, hindi ko gagayahin yung luto sa Dagupan. So, may ano, sa akin naman to na ano, paraan sa pagluluto ng ano, pigar-pigar. Simulan muna natin pag-slice. So, bago yan, tanggalin muna natin itong mga kulapot. Ayan. Hindi natin yan isasama. Ngayon, hiwain lang natin sa gitna. Kailangan maninipis lang yung pag-slice nito para pagluto madali at madali kumapit yung lasa. Ganun lang kanipis mga lakaynoy. Yan. Manipis na manipis. Kaya mga lakaynoy, ganun lang kanipis. Yan. Para pagluto, madali lang. At ngayon naman mga lakaynoy, tapos na natin i-slice. So ayan na siya lahat. Bali maninipis na yung slice natin. Ngayon naman, timpla na natin siya. Kung mapapansin yung mga lakaynoy, yung gagamitin ko lang asin, Pamintang pino, iubos lang natin to. Actually talaga mga lakaynoy, doon sa Pangasinan, sa Dagupan, may toyo at oyster sauce. So sisimplihan lang natin yung pagtimpla. Asin at pamintang durog lang to, okay na to, malasa na to. Gusto natin matikman yung pigar-pigar, hindi tayo makapunta sa Pangasinan. So, subukan natin iluto at para matikman. Ayan. Dagdagan pa natin ng konti. So, okay na yan. So, itabi muna natin mga 30 minutes. Tapos, habang nakamarinate siya, i-slice naman natin yung mga sibuyas. Simulan natin pag-slice. Julienne cut lang, manipis lang siya. Dito sa mainit na kawali, ilagay na natin yung mantika. Ubusan natin yung isang gin. At painitin lang natin. Ayan naman, simulan na natin ang pagluluto. Unahin natin yung meat ng baka. Ayan. At sabay halo-halo lang yan. Kailangan yung pagluto nito, minuto lang. Kasi manipis naman yung pagka-slice mo, kahit hindi na kailangan patagalin sa pagluto. Ihalo-halo lang natin para pantay yung pagluto. At siyempre, para hindi rin matigas, pag pinatagal mo to, titigas to. So, sakto lang yung luto nito. Parang kinidtot. Kinidtot, ibig sabihin nun, ginulat. Ay, halo-halo na lang, tuloy-tuloy lang para pantay yung pagkaluto. At ngayon naman, isunod na natin yung sibuyas na puti. Minuto lang din, ihalo-halo lang din natin para pantay din yung pagkaluto. At yung panghuli natin, yung repolyo. Ihalo-halo lang din natin para pantay yung pagkaluto. Minuto lang din to, okay na to. Ayan mga lakaynoy, luto na ang atin pigar-pigar. Ready to serve na to. Let's do this!
Ayun na mga Lakaynoy, tikman na natin itong pigar-pigar ng mga taga-Pangasinan o taga-Dagupan. Hindi man tayo, nakapunta man tayo ng Pangasinan pero hindi ko nakikita itong pigar-pigar doon sa Pangasinan at hindi ko nadadaanan. So ngayon, kain na tayo. Simulan na natin to. At meron din tayo sausawan na toyo na may sibuyas at sili. First bite mga Lakaynoy. Ayos. Ayos na ayos yung lasa na natural lang. Salt and pepper. Kain mo na ano yan, mga Lakaynoy. Ayos na ayos. Alam niyo mga Lakaynoy, pagbili ko ng baka, ang gusto ko talagang bilhin kalabaw. Sabi ko kalabaw, binigyan akong baka. Kasi pag kalabaw yung karne ng, yung kulay ng kalabaw, yung karne, medyo maitim-itim. Na yung binigay sa akin baka. Pag kailangan mo naman baka, ang ibibigay sa'yo kalabaw. Walang Diyos, iba talagang mga nagtitinda. Gusto ko sana kalabaw ang gagamitin ko na meat para mas malasa. Pero binigay pa rin sa akin baka. Meron tayong soft drink dito.
Ayos na ayos mga Lakaynoy. Ayan mga Lakaynoy, kung gusto nyo matry, madali lang yung pagluto nito, simple lang. Ang ginamit ko lang dito, asin at yung pamintang pino. Yun lang, at saka sibuyas na puti at repolyo. Yung iba naman kasi, yung sa Dagupan, ang ano nila, may toyo, paminta, at may oyster sauce. So, sa akin ibang version. Pero okay din naman salt and pepper, malasa. Para natural na natural lang siya. Kaya madali lang gayahin ito mga Lakaynoy. Meron muna tayong pabati. Binabati ko muna ng happy birthday ang aking pamangkin na si Claude Daniel Rivera. Happy birthday sa iyo, pamangkin Claude. Mabuhay ka hanggang sa gusto mo. At belated happy birthday din po sa boss ko si Manny Arce. Belated happy birthday, boss. Mga Lakaynoy, kaya pala medyo matagal ako na hindi nakapag-upload kasi natawagan ako sa dati kong trabaho at kinausap ako na kung pwede, pag-drive ko muna sila yung, para may karelyebo lang yung driver nila kung pagpunta ng Davao. Kaya matagal-tagal din ako nawala. Pero nandito na ako, tuloy-tuloy ulit tayo. Tara, kain uli. Yan, mga Lakaynoy. Kung nakapunta man kayo ng Pangasinan at hindi nyo natikman yung pigar-pigar, pwede yung gawin sa bahay nyo. Subukan nyo, madali lang ito lutuin. Sundan nyo lang yung ginawa ko. Hop. Kaya mga Lakaynoy, kung napapansin nyo iba yung boses ko, kapagod siguro sa pagdadrive. Kasi pagpunta pa lang ng Davao, inabot kami ng 4 na araw sa pagdadrive. By land, saka sa Roro. So, natagtag yung katawan at pagod, kaya yun, tinangkaso ako. Hop, halos maubos ko na yung kanin ko, mga Lakaynoy. Simpleng luto lang, malasa na.
Ubusin ko na lang to, mga Lakaynoy. Ayan, mga Lakaynoy, bago ko tapusin, nagpapasalamat po ako uli sa mga subscriber ko po, lalo na yung nasa ibang bansa po. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pag-subscribe po. At siyempre, ganun din po sa mga new subscriber po. Tuloy-tuloy lang po, para tuloy-tuloy lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po ulit. Nabubulol na naman si Chef Boy. Naninibago yata. Last bite na natin to, mga Lakaynoy. Simot na simot, ah. Nagutom. Ano? Ayan, mga Lakaynoy. Hanggang dito na lang aking video. At kung nagustuhan nyo itong naimas, masiramon, pigar-pigar ng mga Pangasinense, please like and comment and subscribe. At siyempre, i-hit nyo na rin yung bell para lagi kayo updated sa mga susunod kong putahe. Ako si Chef Boy TV, at your service. Hanggang sa muli. Kita kits! Thank you ulit sa isang araw na natapos na naman. Maraming salamat po.